Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Higit sa pitong milyong halaga ng droga nasamsam sa buy-bust operation sa Minalabac. Flood control project sa Lagonoy, nasira ng Super Typhoon Uwan. Proyekto, ampaw umano. Landslide na itala sa kalsadang sakop ng Presentasyon, Caramoan Road dahil sa mga pag-uulan. Nasa sampung dolphin, nakita sa San Miguel Bay.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kalaboso ang isang lalaki sa ikinasang buy-bust operation sa Minalabac, Camarines Sur. Drogang nagkakahalaga ng higit sa pitong milyong piso nasamsam ng mga otoridad. May ulat si John Amador.
Manila yan, sa Ipitan. Dalawa. Wala mo, ngayon lang ako naghawak ng ganito. Hindi ma'am, una, pali- maliit lang hanggang
Palaki ng palaki. Yan ang pahayag ni alias Ricky, forty-one anyos mula sa Naga City, Cebu at kasalukuyang naninirahan sa bayan ng Pili matapos masakote sa pinagsanib pwersa ng Minalabac P N P at Regional Police Drug Enforcement Unit sa isang buy-bust operation sa Barangay Irayang Solong, Minalabac, Camarines Sur pasado alas dose ng ating gabi ng Martes matapos makipagtagpo ang nakamotorsiklong sospek sa poseur buyer.
So yung matagumpay na operasyon natin against illegal drugs na isinagawa natin kaninang madaling araw. So ito ay bale joint operation ng uh, R P D E U na pinangungunahan ni Police Captain Dennis Altes ng P I U, P D E G, S O U five, uh, five oh first Maneuver Company, R M F B five. Yung ating pusher buyer ay bumili ng uh, fifty grams sa respondent. Ngunit sa pag-search ng, ng respondent, nakuha pa rin sa possession niya itong another twenty sachet ng illegal na droga. So nag-total siya na, na bigat na one thousand fifty grams na nagkakahalaga ng seven million one hundred forty thousand.
Malaking bagay umano ang pagkakahuli sa sospek dahil napigilang maikalat ang pinagbabawal na gamot sa kanilang bayan at posibleng sa iba pang lugar. Depensa naman ng sospek, pinatulan niya ang ganitong gawain dahil mula five thousand isang linggong sweldo, pumapalo sa forty thousand na ang nakukuha nito sa iligal na gawain.
Masaya yung ating mga operatiba. Siyempre, ibibigay ko ang onra sa ating operatiba dahil sila talaga yung uh, nagpagod, nagsakripisyo ng oras nila sa pamilya nila. At saka nagdagdag ng ng, alam mo yun, yung effort, emosyon, lahat, lahat, lahat. Halos natutulog sila sa kalsada para lang matagumpay itong operasyon na to. Na sinagawa nila na more than a month na nilang sinusubaybayan.
Sahuran ako linggo. Nagsimula sa five thousand.
five thousand ang linggo.
Opo.
Tapos umakyat. Magkano na yung mataas?
forty.
forty ang linggo. Uh, napasok ka dito, tanggap mo na yung nangyayari sa'yo. Bakit? Para sa ano yung ginagawa mo?
Para lang sa pamilya pa rin. Nakita ko ano sa kanila.
Maliban sa tuloy-tuloy na monitoring sa mga sangkot sa illegal na droga at sumusubok magpasok nito sa kanilang bayan, ilang intervention din ang ginagawa ng L G U at P N P para tuluyang madrug cleared ang apat na barangay at madrug free ang kanilang bayan.
So pero ng enforcement natin sa sa campaign against illegal drugs, uh, tinututukan din natin yung yung pagiging cleared o kaya drug cleared ng municipality ng Minalabac. Sa ngayon, may apat na lang kaming barangay na kailangan i-cleared para maging uh, at oo, magiging drug cleared municipality na yung municipality ng Minalabac. Siyempre, nagpapasalamat din tayo sa sa pamumuno ng ating mayor, Mayor James Colin Lizardo. So napaka-aktibo at napakalaki ng suporta niya sa programa ng P N P Minalabac.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Minalabac Police ang sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa R A ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, C S N.
Hanggang bukas pa maaaring maranasan ang mga pag-uulan sa Kalakhang Kabikulan dahil sa trough ng Bagyong Verbena. Pasok sa lahat ng antas, sinuspende dahil sa mga pag-uulan. Narito ang ulat.
Simula pa kahapon ang nararanasang ulan sa Camarines Sur, dulot ng trough ng Bagyong Verbena. Sa Libmanan, Camarines Sur, umabot hanggang alert level ang antas ng tubig sa Bicol River na sakop ng Barangay Putot sa naturang bayan. May mga oras na halos mag-zero visibility na dahil sa malakas na ulan. Nang dahil dyan, nagsuspinde ang maraming L G U ng pasok sa lahat ng antas mula public at private schools, alinsunod sa memorandum ni P D R M C Chairman at Governor Ari Villafuerte. Inabutan ng news team na abala sa paglilinis ang mga residenteng ito sa Barangay Calauag, Naga City na nakaranas ng bahagyang pagbaha.
Iyo ma'am, pero madali man nag-ano si tubig. Diyan man lang ni dikit lang na ano, tapos madali man lang nag-ano. Sa tubig baga po yan. Lalo na ako senior na, maluya na.
Na ano lang kami sa laog.
Ang ilang residente naman ng Barangay Concepcion Pequeña nangangamba na baka humalo sa tubig baha ang mga basurang ito. Ayon sa PAGASA, maaring magtagal pa hanggang bukas ang nararanasang pag-uulan dahil sa bagyong Verbena. Dahil umano ito sa malawak na diameter ng bagyo na umaabot hanggang sa ilang bahagi ng Mindanao. Kaugnay nito, nananatiling nasa signal number one ang lalawigan ng Masbate dahil sa banta ng bagyo. Wala mang nakabanderang warning signal, nananatiling nakahanda ang P D R M C CamSur sa posibleng epekto ng bagyo at ulang dala nito sa probinsya. Nick De La Cruz, C S N.
Sa bagsik ng Super Typhoon Uwan, tila ipinabisto nito ang umano'y substandard na flood control project sa bayan ng Lagonoy na manipis ang mga bakal at wala pa umanong sheet pile. May ulat si Eli Balbin.
Sa paanan ng Mount Isarog sa bayan ng Lagonoy, Camarines Sur, dumadaloy ang malaking waterway sa Barangay Binanuahan. Sa lugar na ito, matatagpuan ang flood control project na proteksyon sana sa mga residente sa baha, ngunit nawasak ng manalasa ang Super Typhoon Uwan at tila nabisto ang pagiging substandard umano ng proyekto.
Nandito ako ngayon sa Lagonoy ah, River kung saan makikita nyo sa aking ah, likuran. Ito yung ah, flood control na magpoprotekta sana sa mga residente dito upang hindi sila bahain. Sa ngayon makikita nyo, nung Typhoon Uwan, halos bumigay na lahat. Magmula po doon sa dulo hanggang diyan, umaabot daw po ito na mahigit ah, one hundred eighty ah, meters yung ah, bumigay na flood control na ito. Umaabot to sa one hundred seventy million na pinondohan upang maisaayos, upang magbigay ng kaligtasan dito sa mga residente.
Sa pag-iikot ng news team, kapansin-pansin na makikita ang bumigay na pader, natuklap na konkretong bahagi at halos walang laman ang loob ng istruktura. Kulang na nga sa bakal, manipis pa ang semento at tila ampaw ang pagkakagawa ng flood control project na pinondohan ng higit one hundred seventy million. Sa mas malalim na pagbusisi ng CamSur News, ang proyekto ay pinatupad ng Alro Construction and Development Corporation at may calendar duration na three hundred eight days at sinasabing nagsimula noong twenty twenty-four bago ideklarang completed ngayong taon. Ayon sa mga residente, mahina umano ang pundasyon ng pagkakagawa ng flood control na sana'y magbibigay ng pangmatagalang proteksyon sa mga barangay na palaging binabaha tuwing may malakas na pag-ulan at bagyo. Ngunit ngayon, labis ang kanilang pangamba dahil ang proyekto ay hindi lamang nabigo at naglagay sa kanila sa peligro, kundi naging malinaw na ebidensya na umano ang kapabayaan at posibleng katiwalian.
Iyon na po ang sir, ang tor nangyari kan sa tubig, tiro po nagraba ang kuyan. Sige na po kayo karalot dyan, dahil po po tapos-tapos. Dapat po kan sir, pagkarayan po gala ang pagkagibo ta, magkahirap po po sa mga tao, tig-arawot kan tubig, ang kaharungan po sa taas.
Na mahina sila siguro yung ano, yung pundasyon nila.
Mm-hmm.
Mahina ang ano, kaya ang masasabi ko lang, tibayin nila kung ano, ulitin nila. Mm-hmm. Ayusin nila ma, ma, yung matatag talaga yung pagkagawa nila. Mm-hmm. Para hindi na maulit yung ano, sayang eh. Eh, milyon ang ginagastos tapos pabaliwala ang ganyan lang. Eh, mahirap yung ganyan eh. Ang panawagan ko lang po, kung ayusin yung, kung ulitin nila, ayusin. Eh, paulit-ulit uh, ganito, sayang lang.
Ayon kay Camarines Sur Governor LRay Villafuerte, nais niya sanang personal na ipakita kay Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mga nasirang seawall at flood control project upang makita ang aktwal na kondisyon ng mga ito.
Gusto natin mapakita sana yung nasirang seawall para uh, dapat makasuhan yung dating embuelto dyan, mga embuelto dyan, uh, lalo na sa D P W H na inamin na walang sheet pile. So, pero alam ko alam naman niya yan, may picture yan eh. So sana ma-resolve niya yan at sana makabigay pa ng tulong sa mga coastal area na na-damage sa Garchitorena, Caramoan, Lagonoy.
Samantala, personal na nagtungo ang news team sa tanggapan ng D P W H Port Engineering Office upang humingi ng opisyal na pahayag at komento hinggil sa nasirang flood control project. Ngunit ayon sa mga gwardiya na naka-duty sa tanggapan, nasa meeting ang mga opisyal at wala pang sino mang maaaring magbigay ng komento sa naturang issue. Eli Balbin, C S N.
Nadaraanan na ng anumang uri ng sasakyan ang kalsada na nagdurugtong sa mga bayan ng Presentacion at Caramoan, Camarines Sur. Yan ay matapos ang naitalang landslide sa lugar dulot ng pag-uulan dala ng bagyong Verbena. Bago yan ay pansamantalang hindi nadaanan ang kalsada sa Bantugan Presentacion dahil sa humambalang na lupa sa lugar. Patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon sa mga landslide area sa lugar at pinag-iingat ang mga motoristang papasok at palabas ng Presentacion at Caramoan areas. Nakadeploy na ang response group ng Philippine Coast Guard sa mga coastal area sa Camarines Sur dahil sa banta ng ulang dala ng bagyong Verbena. Philippine Coast Guard naka-full alert status bilang paghahanda sa bagyo. May ulat si Jem Garcia.
Naka-full alert status ang Philippine Coast Guard bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Verbena sa Camarines Sur. Bagamat hindi man direktang tatamaan ng bagyo ang Bicol Region, nakahanda pa rin ang Deployable Response Group ng Coast Guard District Camarines Sur na nakadeploy sa iba't ibang coastal areas sa probinsya. Kasama na rito ang coastal areas ng Caramoan, Buhi, Siruma, Canaman, Calabanga, Sabang at iba pang lugar sa Camarines Sur.
Sa ngayon po, uh, meron kaming uh, mobile team and substations na minimum po yung And then meron lang po kami maximum po namin is mga nasa nine po. And then uh, kasama na rin po dyan yung aming mga OPCON units, so yung mga aming S O G po, yung mga divers namin. Kasama rin po sila sa deployment po.
Wala namang nakataas na gale warning kaya wala pang travel advisory na nagsususpende sa biyahe ng anumang sasakyang pandagat.
Paalala lang po namin sa ating uh, mga mangingisda na uh, meron po kami kinukonduct ng mga info drive sa mga coastal barangays na which is nagpapaalala kami sa mga mangingisda na once na masama ng panahon, hindi na po namin sila pinapahintulutan. And then sa ngayon naman po is medyo maganda pa naman po, ulan lang naman po siya. Ina-alert pa po namin yung mga mangingisda na lumaot.
Jem Garcia, C S N.
Pinag-iingat ngayon ng health expert mula sa Provincial Health Office ng CamSur ang publiko hinggil sa mga sakit na maaring makuha ngayong typhoon season. Nagbabalik si Jem Garcia.
Isang buwan nang pabalik-balik ang ubo ng anak ni Nanay Marilu kaya naman ipinatingin niya na ito sa espesyalista.
Magbulan nga, bulan nga kasi pinapainom ko lang siya ng para sa ano, para sa ubo. Tapos minsan sa linggo nawawala man, tapos nagbabalik na naman. O kaya nag-ano na kami ipa-doktor.
Ayon sa health expert ng Provincial Health Office ng Camarines Sur, kusa naman umanong gumagaling ang sakit tulad ng sa anak ni Nanay Marilu at kailangan lamang uminom ng gamot. Ngunit hindi umano ito dapat na ipagwalang bahala dahil ang pabalik-balik na ubo ay maaaring maging sintomas ng malalang sakit kagaya na lamang ng tuberculosis.
Sa ubo, pwede namang magpaubo, sipon. Um, kung wala namang mga lagnat, pwede naman mag-try muna ng mga over-the-counter drugs. Pero usually kung sa mga bata, mas okay na magpatingin agad. And lalo na kung yung ubo, no? Uh, kung sa matatanda, if it's more than two weeks na, mas maganda na magpakonsulta agad kasi uh, pwedeng P T B, no? Or tuberculosis, which is very common sa Pilipinas.
Kaya naman may paalala rin ng espesyalista patungkol sa ubot sipon na madalas maramdaman ngayong typhoon season upang hindi na ito mas lumala pa.
So para po makaiwas sa mga ubot sipon, uh, kapag may sintomas na, syempre magmask para hindi na madaling makahawa. And um, very important din po yung flu vaccine para at least kung mahirap matablan ng mga ganitong sakit. Kasi usually yung mga common cold, cough and colds naman, uh, dahil siya sa mga viral infection, which is uh, posibleng maiwasan if may flu vaccine ka.
Samantala, ilang beses na rin daw niyang pina-check up ang kanyang anak at nasa three thousand na umano ang kanyang nabayaran kaya't problema na rin nila ang pinansyal. Mabuti na lamang at nariyan ang libreng check-up at gamot sa Edmero Clinic sa Pili Capitol Complex. Kaya naman malaki ang pasasalamat niya sa L G U CamSur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
Thank you sa ano, sa ganito na ano, may ga- may ganitong libre. Kasi para sa amin mahihirap, nakakatulong talagang malaki sa amin.
Jem Garcia, C S N.
May mga nakitang dolphin sa San Miguel Bay sa videong ibinahagi ng Calabanga Fisheries and Management Unit sa CamSur News. Makikita sa video ang tila pakikipaglaro ng Irrawaddy dolphin sa bangka ng mga mangingisda na tumatalon-talon pa. Ayon sa mga otoridad, tinatayang nasa sampung dolphins ang nakita ng mga mangingisda sa video. Ang naturang species ng dolphin ay konsiderado ng critically endangered base yan sa I U C N Red List at D N R. Kaya mahalagang ipagbigay alam ito sa mga otoridad at huwag saktan. Nagpapatuloy ang pagtanggap ng aplikasyon ng Pag-ibig Fund para sa mga nais mag-avail ng Calamity Loan matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan. Kung ano ang requirements at kung magkano ang loanable amount, alamin sa ulat na ito.
Dalawang linggo na nang manalasa ang Super Typhoon Uwan na nag-iwan ng kaliwa't kanang pinsala sa iba't ibang sektor. Nang dahil dyan ay isinailalim ang buong probinsya sa state of calamity base sa deklarasyon ng Sangguniang Panlalawigan ng CamSur. Kaugnay nito, nagpapatuloy ang pagtanggap ng Pag-ibig Fund ng Calamity Loan. Ayon sa Pag-ibig Fund Naga, marami sa kanilang miyembro ang nagsumite na ng aplikasyon para sa Calamity Loan. Sa katunayan, may mga pinoproseso na ang ahensyang mga Calamity Loan applications matapos ang deklarasyon ng state of calamity sa probinsya.
Okay, ang eligible pong makapag-avail ng Pag-ibig Calamity Loan, itong mga active Pag-ibig members na nakapaghulog na ng at least twelve months. Then, kung may existing kala- ah, M P L loan, itong multi-purpose loan, dapat updated po ang payment.
Malaking tulong umano ang, ang kahalintulad na short-term at low-interest loan, lalo't may mahuhugot na pagkukunan ang mga miyembrong naapektuhan ng nagdaang bagyo. Hanggang ninety percent ng total savings ng isang miyembro ang maaring i-loan na maaring bayaran depende sa pipiliing term ng Pag-ibig member.
Ang interest rate po sa Calamity Loan is mas mababa compared duman sa uh, multi-purpose loan ni Pag-ibig Fund. Halos half siya. Ang interest rate po ni Pag-ibig Calamity Loan is five point two five per annum. Compared to duman sa regular na multi-purpose loan is ten point seven five per annum.
Magtatagal ang pagtanggap ng Calamity Loan applications ng Pag-ibig ng hanggang sa February nine, twenty twenty-six. Nick De La Cruz, C S N.
Patuloy sa paghahatid ng tulong ng medical assistance ang Kafuerte, isa sa mga natulungan ng programang yan nina Governor LRay Villafuerte, ang isang binata mula sa bayan ng Goa, Camarines Sur na napilitang huminto sa pag-aaral dahil sa sakit na psoriasis. Narito ang ulat.
Mula sa Goa, Camarines Sur, nagtungo sa Kafuerte Office sa Naga City si Miguel. Si Miguel kasi sumasailalim sa gamutan sa sakit niyang psoriasis. Nang dahil sa naturang sakit, napilitang tumigil sa pag-aaral ang binata na masakit man para sa kanya ay wala siyang nagawa.
Ah, sobra po kasi as of now po kasi wala po talaga kaming source of income po.
And nag-drop na din po ako ng college para po yung kapatid ko po makapatuloy din po yung pag-aaral niya po.
Maliban dyan ay lumalaki na rin ang gastusin ni Miguel sa, mak- sa kanyang gamutan. Mula sa dating one thousand pesos na laboratories, umaabot na ito ngayon sa ten thousand bawat session na mabigat umano para sa kanila. Kaya pag-asa umano ang dala ng natanggap niyang medical assistance mula sa Kafuerte, isa sa mga prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Congressman Mix Villafuerte. Sa ilalim ng naturang programa, hindi na po problemahin pa ng mga katulad ni Miguel ang bayarin sa laboratories at medical expenses dahil sa matagal ng zero balance billing ng probinsya.
Um, sakto po dun sa kailangan ko po pambayad ko sa labs tsaka po sa phototherapy po. Ah, Gob, thank you po sa tulong niyo po. Ah, sobrang thankful po ako and appreciative po ako sa pera na to. And sana po ma at least kahit ano naman po mawala po yung sakit ko po sa, sa tulong.
Nick De La Cruz, C S N.
Intense ang naging laban sa pagitan ng CamSur Express at Tikas Kapampangan sa nagpapatuloy na President's Cup Season twenty twenty-five ng N B L Pilipinas. Sa unang dalawang quarter ng laro, dinomina ng CamSur Express ang Tikas Kapampangan. Hanggang sa pumasok ang third quarter nang makabawi ang Tikas Kapampangan at hinabol ang lamang ng CamSur. Nakalamang pa ang Kapampangan sa CamSur Express nang maipasok ni Nico Santos ang three-pointer to take the lead ninety-six to ninety-four sa fourth quarter. Ngunit sa CamSur Express pa rin ang huling halakhak nang maipasok ni Medwin Ariate ang three-pointer with a one-point lead kontra Tikas Kapampangan ninety-seven to ninety-six. Samantala, susunod na makakalaban ng CamSur Express sa CamSur Fuerte Sports Complex ang Santa Rosa Eridano sa November twenty-eight at Zambales Constructions naman sa November thirty na gaganapin naman sa Iriga City Sports Complex. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.